Alright, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser, para tunghayan po natin itong napakahalaga ng pagbibigay ng award. Dito po tayo live sa Komisyon ng Wikang Filipino dito sa Manila, na kung saan ay matutunghayan natin yung pagbibigay ng KWF ng Gawad Julian Cruz Balmaseda 2025, na kung saan ay tatanggap nga ng 100,000 piso sina Mariyel Hiyas Liwanag at si Miss Kristine Mae Nares. Ayan, so na kung saan po ay alamin natin at ano ba yung kanilang naging inspirasyon para po ay makamit nila itong napakahalagang award na ito mula sa KWF. Happy morning, Ma'am Mariyel, and congratulations po. At talagang hindi po biro ang kanyang nagawa para sa ating bayan, para hindi po kalimutan yung tinatawag ni
Disertasyon po. Happy morning po, Miss Horizon. Maraming salamat po, no, sa Komisyon sa Wikang Filipino po para sa gantimpalang ito. Ako po pala si Mariyel Hiyas C. Liwanag, dating mag-aaral po ng Pamantasang De La Salle at nagkamit po nung natatanging disertasyon ng Gawad mula sa Gawad Julian Cruz Balmaseda. Yung disertasyon ko po ay isang laro na idinisenyo para ipakilala ang mga wika sa Pilipinas, gayon din po yung mga kalagayan po nito. So parang prototype version po ito.
Ayun, ganyan pala yun sa English.
Opo.
Kasi medyo alam mo naman yung Tagalog, ano po. At yung para sa mga kababayan natin, maunawaan nila yung halaga ng ginawa niyo po sa salitang Filipino. Ma'am, konti lang po, konti lang. Kasi kanina na-interview naman po kayo, nagbigay na po kayo ng mensahe. Bakit ito po yung pinili ninyo <laughs> para sa inyong pagsasaliksik at hindi po yung ganun kadali?
Ako po ay actually isang guro, ano. So alam ko pare-pareho siguro ng karanasan ng mga guro, minsan may kahirapan sa paghanap ng mga material panturo.
Oo. Ayan.
So kaya naisip ko po na lumikha ng isang laro kasi ito yung anyo or disenyo, diba, na madalas kinagigiliwan talaga ng mga mag-aaral ngayon. Mula po doon yung motibasyon ko kung bakit ko nilikha itong disertasyon ko, yung laro na nasa loob ng disertasyon po.
Ayan, thank you so much. Mayroon ka pong mensahe para sa ating mga kababayan na baka may gustong sumunod sa yapak ninyo? And ang pasasalamat po natin sa KWF. Okay.
Siyempre, nagpapasalamat po ako sa Komisyon sa Wikang Filipino para sa gawad na ito. Hamon din po ito sa ating mga mananaliksik at guro na ipagpatuloy yung mga ginagawa po natin, advocacy project man po ito o pananaliksik para itaguyod ang wikang Filipino at ang mga wikang katutubo. Nawa sana kahit papaano maging inspirasyon kami, no, para sa mga mag-aaral ng wika at saka sa mga mananaliksik ng wikang Filipino. Ayun po, maraming maraming salamat po.
Congratulations po. Thank you so much, Ma'am Mariyel. Thank you po. Nagwagi ng 100,000 piso sa Gawad Balmaseda 2025 Commission sa Wikang Filipino. Lingid sa ating kaalaman, si Miss Mariyel ay Para sa kanyang disertasyon sa DLSU Manila ay kanyang pinamagatang Isabuhay, Isang Larong Disenyo para sa Diskurso ng Wikang Katutubo bilang pinakamahusay na disertasyon sa taong 2025. So hindi po biro, no, mga kababayan, mga aralin ang wika ng katutubo. Kaya iyan po ang ibinigay sa atin ni Miss Mariyel Hiyas Liwanag. Kaya isang kahanga-hanga nga talaga naman na pag-ukulan nila ito ng panahon. Kaya alamin natin ang kanyang inspirasyon at papaano ito sinuportahan naman ng KWF, kung saan ay binalagkas ng mananaliksik ang kabuuang tindig hinggil sa disenyong mga gamit ang konsepto sa value engineered sa paglalarawan ng kalagayang pangwika sa magmula sa mga sinangguniang tumatalakay direkta at direkta tungkol sa wika mula sa panahong bago ang pananakop ng mga Espanyol hanggang sa kasalukuyan.
Samantala, nagwagi.
Nagwagi rin ito si Kristine Mae Nares ng ₱100,000 para sa kanyang thesis naman. Tatawag natin na masterado yung Bicol University sa pinamagatang pagmamapa ng Kalinangang Bayan ng Munisipalidad ng Guinobatan, Albay bilang pinakamahusay na thesis sa taong 2025 sa Gawad Julian Balmaseda.
Guinobateño para sa kamalayan at kabatiran ng mga susunod. Pinagkakaloob na.
Alright, happy morning po sa inyo, Ma'am Kristine Mae Nares, na kung saan para sa thesis, kaya paliwanag niyo sa atin at gaano ito kahirap <laughs> at matindi po yung kanyang dinanas yata na pagsaliksik hinggil sa thesis at Ma'am, congratulations and pakilala po muna tayo.
Happy morning po, Miss Horizon. Ako po si Kristine M. Nares. Ako po ay nagtapos sa pamantasan ng Bicol, paaralang graduado po. Ang aking pananaliksik ay pinamagatang pagmamapa ng Kalinangang Bayan ng Munisipalidad ng Guinobatan, Albay.
Hindi po biro ang pagmamapa, di ba, ma'am?
Opo, ma'am. Pinuntahan ko yung 44 na barangay sa amin, sa munisipalidad namin.
Gaano po katagal yun na natapos mo yung pagpunta ng dahil 44 na ano?
Halos kung tutuusin po, ma'am, siguro mga 5 buwan mahigit yung pangangalap ko talaga ng datos po. Pakikipanayam doon mismo sa lugar, sa mga barabarangay.
Alright, so bagaman happy morning po tayo, no? Gusto ko na lang malaman ano yung happy doon sa Bicol <laughs> na nasaliksik mo and ano yung gusto natin na maipabot ngayon sa ating mga kababayan.
Sa amin sa Guinobatan is maugma. Ibig sabihin ay masaya. Maugma sapagkat mahaba man yung naging paglalakbay ko, nakagawa ako ng isang ambag na mas na pinarangalan ng KWF po.
Hindi basta-basta.
Opo, opo.
Alright, ma'am, magbigay lang po tayo ng mensahe sa KWF sa pagbigay ng suporta sa inyo. And then po, yung baka yung susunod na sa yapak niyo po, na mahirap po ba yun o ano po na dapat gayahin kayo? Hindi lang naman Bicol sana, ano?
Opo, opo.
Ayun.
Mas mainam na lahat ng mga panitikang rehiyonal ay masimulan talagang maidokumento, maisaaklat, nang sa gayon ay lumipas man yung ilang taon, may babalik at babalikan pa rin po. Mahaba man, pero masaya manaliksik. Sana mas pag-ibayuhin pa ng mga guro, ng mga iba pang mananaliksik na talagang sikapin makagawa, makabuo ng isang ambag para sa atin, sa panitikang Filipino.
Medyo personal, ma'am. Ma'am, paano mo naibalanse yon, yung time mo sa pagsasaliksik? Kasi hindi nga biro, buong lungsod ba naman ng Bicol, di ba po?
Ako po ay ginawa ko yun kapag bakasyon po. Dati po Abril at Mayo, talagang pinagtuunan, yun lang talaga yung ginawa ko noong mga panahong yun po.
Alright.
Opo.
<laughs>
Bilang guro naman,
Ayun nga, dahil guro din po kayo, di ba po?
opo, opo. Lalo na sa pagsusulat, maging yung mga ilustrasyon kasi sa akin yung galing, maging yung pagbuo ng aklat, ako din yung gumawa.
Opo.
So mula sa pagsulat, ilustrasyon, maging sa layout ng aklat, ako din yung gumawa. Nababalanse basta gusto mo yung ginagawa mo at pinagsisikapan mo talagang matapos.
Alright, ma'am, kahit di mo naman po banggitin, ano, meron din po ba kayo nasaliksik doon na mga hindi dapat malaman? And meron din po ba kayong nasaliksik din sa bayan na talagang yaman ng Bicol na yon na hindi dapat bukod sa nabanggit mo na kanina, ha, may ganun din po ba? Kahit kung may ano naman, wag mo nang banggitin.
Opo, opo. Yun ko napatunayan na interconnected pala yung mga barabarangay, maging yung mga sityo. Doon sa pananaliksik ko, dahil nga minapa ko, nakikita ko yung kaugnayan ng bawat sityo, ng bawat barangay, doon sa isa't isa, lalo yung magkakalapit. Sikreto, wala naman po, ma'am, sapagkat ito ay pagkolekta lang ng mga panitikang oral. Ang medyo nakakasad lang sapagkat ang dami na pala nating tradisyon na unti-unting nawawala. Dahil nga iilan na lamang yung mga katutubo, yung mga matatanda na may alam lang. Tapos yung mga next generation, wala nang, hindi na talaga napapahalagahan ng lubusan.
Bakit po mahalaga sa inyo yon? Yung mapanatili pang tradisyon, eh nagbabago na po yung panahon natin, di ba po?
Sapagkat ito ay tanda ng ating pagkakakilanlan, ng ating identidad at nararapat lamang na mabalikan kung ano yung pinanggalingan natin.
Meron. So may aral din po ba tayo mapupulot doon?
Opo ma'am, Kinakailangan patuloy natin talaga, patuloy nating maidokumento, kagaya ng sabi ko kanina, sapagkat ito ay isang malaking bagay nang sa gayon ay may tatanawin yung mga next generation natin, mga sa susunod na henerasyon na kabataan. Nagbabago man, pwede man natin baguhin. Halimbawa yung aklat, pwede mong gawin ng audiovisual translation, yung mga nasa movie, para mas makuha mo yung atensyon nila.
Oo nga, no?
Opo.
Ma'am, bilang panghuli po, sapat ba yung napalanunan mo na 100,000 pesos o iba pa yung naibigay ng KWF?
Sapat, sabi ko nga sa mga kasama ko, marahil 4 na bonus ang naubos ko <laughs> para lang sa pangangalap ng datos.
Oo. <laughs> O, diba? Kasi ang tagal eh.
Hindi lang sa tagal, sa pagpunta kasi sa barangay, nahihiya naman ako na magpapasama sa opisyal o kaya sa mga barangay tanod, tapos hindi man lang ako magbibigay. So parte na yon dahil tayong mga Pilipino ganoon, Bicolano ganoon.
Oo. Galing na sa bulsa mo yon.
Minsan magpapakain ka, yun ay parte. Pero sa kabila man ng nagastos, masaya ako dahil nakatanggap ako ng 100,000.
Medyo bawi.
<laughs> Naibalik, nabawi man lang.
Diba?
<laughs> Opo.
Pero yung award ay hindi kayang pantayan.
Yun yung hindi, opo, yun talaga yung hindi kayang pantayan.
Opo, dala-dala mo na yon.
Yun yung dadalhin ko hanggang tumanda man ako.
Tama.
Opo.
Thank you. And kayo po ay isang huwaran.
Ay, maraming salamat po.
Congratulations. Meron ka pa pong ano bilang panghuli? Last?
Wala na po, ma'am. Maraming nagpapasalamat lang ako sa mga kasama ko ngayon, maging sa mga supervisor ng division namin ng Albay, divisional ng Albay.
<laughs>
At pinahintulutan nila ako makadalo, kunin yung award, yung timpalak na ito. At sana sa mga guro, mga susunod na mananaliksik, mas mapag-ibayo pa yung pananaliksik natin ng panitikang regional. Yun lang po.
Oo, hindi lang bayan ng Bicol, ano po.
Opo, opo.
Alright, thank you so much and congratulations again.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po. Hindi po yung ganun kadali para po ay idokumento itong bayan ng Bicol, ano po. So kaya ibibigay din yan sa atin at matutunghayan natin kung ano yung mga karanasan niya, ano po, at para mabuo yung dokumentasyon sa bayan ng Bicol at paano ito maging inspirasyon din sa ibang mga bayan. Na kung saan ang thesis nga ay nakatuon sa pagkolekta, pagsasalin at pagbibigay ng integritasyon sa kalinangan ng Kinuban Albay para po ay makalikha ng aklat na magagamit bilang kagamitang pantubo. Kaya nagbigay ng malaking ambag ang pag-aaral ng Kalinangang Bayan upang mas mapaibayuhin ang pangangalap nito na matukoy pa ang kultura ng yaman ng lokal na pamahalaan tungo doon sa pagpapaunlad ng kulturang Bicolnon at presentasyon ng mga katutubong panitikang may malaking banta ng ekstensyon para sa kamalayan at kabatiran doon sa mga susunod pa na salinlahi. Kaya napakahalaga itong thesis na ito na ginawa ni Miss Kristine Mae.
Nares at Hiyas C. Liwanag. Isang malugod na pagbati. Kayo po ay pinupuri namin sa araw na ito dahil kayo po ay tunay na nagsilbing modelo sa paggamit ng wikang Filipino sa inyong pong mga pananaliksik sa mga paaralang graduado na inyong kinabibilangan. Tayo po ay makatugon sa komunikasyon, modernisasyon, estandardisasyon, at intelektualisasyon ng ating wikang pambansang Filipino. Ang level ng ating pong Filipino bilang isang intelektualisadong wika talaga naman pong mataas na po. Ngunit hindi po tayo umuupo lamang at hinahayaang ang ating pong trono ay matutulog o maiidlip lamang. Patuloy po tayong nagsusumikap upang higit pa nating maitaas ang level ng intelektualisasyon ng ating wikang pambansa. Ang
Happy Morning Show News. Manila Bulletin Balita.
Happy morning. Ma'am Christine, ano po ang naging hamon natin? And ano yung iba pang inspirasyon na maaari natin na maibigay sa susunod pang mga henerasyon at bakit kailangan nilang naisin or tamasahin na magkaroon ng Gawad Julian Cruz Balmaseda Award? Thank you.
Isa sa malaking hamon po ay iilan na lamang lugar. Pagbalik ko nga pagkalipas ng 3 taon, halos kalahati na lamang ng populasyon, 252 ang aking kinapanayam sa pananaliksik na ito. At halos kalahati ay wala na. So mapalad ako na kahit papaano ay nakausap ko sila, na idokumento, nang sa gayon ang mga susunod na henerasyon ay may babasahin, may inspirasyon, isa sa inspirasyon. Isa po akong guro sa sekundarya, sa dibisyon ng Albay, at isa sa pangangailangan namin ay gawing kontekstualisado at lokalisado yung mga kagamitang panturo nang sa gayon ay madali silang matuto.
Para po sa pinagdaanan marami sapagkat sa pakikipag-coordinate, pakikipag-ugnayan pa lang sa mga opisyal ng barangay, may ilan na hindi ka tutulungan, may ilan na bahala ka dyan, gumawa ka ng iyong pananaliksik. Marami din dahil pinuntahan ko yung lahat ng tourist destination, mga yungib na meron kami, ilang ahas yung nakasalubong. Pero ito ay isang paglalakbay na masaya ako dahil naidokumento, naisaaklat.
Follow-up questions, ano po yung masasabi natin sa KWF, yung support na binigay po sa inyo ng KWF, yung hindi niyo po makalimutan? Kasi di ba po baka ang iba akala mahirap at ang gobyerno mahirap magbigay ng tulong. So ano po yung hindi mo makalimutan na maaaring magtulak sa iba pang susunod sa'yo na lumapit din sa KWF at tamasahin din po yung Gawad Julian Cruz Balmaseda? Thank you.
Mas pagyamanin natin yung kulturang mayroon tayo. Simulan natin sa mga regional na panitikan para mapaunlad ng mapaunlad ang wikang Filipino po.
I mean sa KWF po, yung masasabi niyo. Yung masasabi niyo po sa KWF dahil sa pagtulong.
Ako'y, kagaya kanina, lubos ako nagpapasalamat sapagkat ang karangalan ito ay malaking bagay para sa aming lugar, para sa aming mga Albayano. Salamat, Diyos Mabalos po sa KWF dahil ibinigay nyo yung gawad para sa akin.
Yun.
Sana ay mas marami pang gurong mananaliksik na talagang pag-ibayuhin na maisaaklat lahat ng tradisyon at panitikan na meron tayo.
Thank you. Happy morning, sir. Pahingi po ng konting impormasyon hinggil dito sa Gawad Julian Cruz Balmaseda at gaano ito kahalaga.
Ang kahalagahan ng Gawad Julian Balmaseda ay upang hikayatin ang lahat ng mga mananaliksik sa graduadong paaralan na sila ay gumawa ng kanilang mga pananaliksik sa wikang Pilipino. At sa ganyang paraan, lumalakas ang ating pambansang wika. Yan ang hangarin ng Gawad Julian Balmaseda 2025.
At ang Gawad Julian Cruz Balmaseda, lingid sa ating kaalaman, ay isang gawad ito para sa pinakamahusay na thesis at disertasyon na sinulat gamit ang wikang Filipino. Kaya napakahalaga talaga yung ating wika at ito po ay mauunawaan lalo ng ating mga kababayan na lalo na sa mga katutubo, ano po yung kahalagahan ng ating mga kultura At kung ano man po ay mga dokumentasyon na hindi dapat po natin ito makakalimutan. Kaya malaking tulong talaga ang ginawa ng KWF para dito sa ating mga nagsasaliksik, no, ng mga bagay na hindi dapat natin makaligtaan hanggang sa susunod na henerasyon. At ito nga ay yung kaaklibat pa rin dito ang agham at ang pangkalikasan, agham panlipunan at matematika. Kaya hindi basta-basta rin. Kaya naman po, alamin natin ang buong pang mga detalye at sino-sino pa yung mga narito ngayon sa KWF sa pagbibigay ng Gawad Julian Cruz Balmaseda 2025. Muli ang iyong lingkod, Miss Horizon Chaser, para sa live coverage dito sa KWF. At hanggang sa muli, subaybayan lamang at patuloy lamang na sumuporta sa ating programang Happy Morning!
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Naging matagumpay ang annual scientific meeting.
Yan.
Sir, ano po yung talagang buod nito at tinutukoy natin para sa ating itong tema ninyo, Pilipino Wikang Mapagpalaya, and yung Buwan ng Wikang Pambansa 2024, kanino po dapat talaga ito na maipatungkol at ano po ang masasabi natin doon sa gumagamit po ngayon ng wikang banyaga, lalo na po sa sensya at teknolohiya? Ano po masabi natin?
Sandali. 1 kilometro ang tanong at isang simetre ang sagot. Sandali lang.
<laughs> Kung ano lang po. <laughs> Oh, sige, sige.
Gutay-gutayin mo, Day.
Alright, para tuloy-tuloy lang. Sige po, i-edit na lang natin.
Okay, una, ano?
Alright.
<laughs>
<laughs> Ang cute niyo pala, sir.
Ay, cute talaga ako.
<laughs> Alright. Basta
Kasi yung tanong mo, isang taong, dalawang semestre ang sagot.
<laughs> para natapos na kasi. <laughs> Alright, sir.
Okay, joke lang ako.
Okay lang po. Masaya nga po eh.
Gutay-gutayin mo.
<laughs> Ang saya niyo po.
O, isa, unahin.
Oh, doon.
Okay.
Sabi nila, masama daw magkape. Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng Healthy Blend Herbal Coffee sa Health Insight Wellness? Ito yung kanilang bagong opisina dito sa Triumph, Quezon City. Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness 15-in-1 Herbal Coffee kung gaano ito kasarap.
Nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
Tikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano? Diba?
Ayan.
Uy, tingnan niyo po, oh, mga kababayan ko. Ayan.
Ang bango ah. Sobrang bango. Diba? Kapag medyo stress ka, oh, wala talaga yung stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung mahilig sa brewed coffee, parang ganun din eh, diba? Sarap po talaga kahit alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman niyo rin po at tiyak magugustuhan niyo. Happy morning! So, kaya sa mga gusto pong pumunta rito ay alamin niyo lamang sa kanilang website.